Hello mga ka-B C Mind. So ngayon, uh, maglagay tayo ng receptacle. Lagyan natin ng ilaw ang labas ng uh, bahay natin. So para maliwanag dito sa labas, so gagawa tayo ng ilaw. So napakahirap palang uh, gawa ng ilaw, lalo na kapag uh, walang maayos na hagdanan, so delikado. Kaya kapag gumagawa tayo, mag-ingat, doble ingat. So hindi basta-basta na uh, gagaya-gaya lang tayo ng iba. So kailangan mayroon din tayong ideya sa paggawa ng uh, trabahong pang-electrical. So doble ingat at uh, tandaan natin na kapag nagkamali tayo diyan, so pwede tayong maaksidente. So yan ang ingatan natin. So ang trabahong electrical ay uh, special skills niyan na uh, nakakatulong sa atin lalo na sa paghanap buhay. So huwag nating uh, maliitin ang mga trabahong pang-electrical kasi maraming uh, nabubuhay sa ganyang trabaho at malaki ding naitutulong sa industriya ng uh, kuryente. Okay? So kung may ideya din kayo sa mga electrical na trabaho, paki-comment naman sa baba. Okay?
Bulb.
I love it. I love it. I love it.
Oh.